Ano ba ang ibig sabihin ng UDHIYYAH? Sino ba ang dapat na magsagawa ng UDHIYYAH? Kailan ba isinasagawa ang UDHIYYAH? Bakit ba natin isinasagawa ang UDHIYYAH? At papaano ba isinasagawa ang UDHIYYAH? Pag-uusapan natin ito ngayon kasama na ang hatol ng pagsasagawa nito. Ang UDHIYYAH o sacrifice in English, ito yung pagkatay ng hayop sa araw ng Eid, Eid al-Adha. Maaring ito ay kamelyo, ito ay baka, ito ay tupa or kambing. فلما كانت الأضحية من مشاعر الإسلام العظيمة. Ang UDHIYYAH, isa ito sa napakahalaga at napakalaking gawain o ritual sa Islam. Natadhakkar fiha tawhidullah wa ni'matihi alayna. At sa UDHIYYAH na ito, nagpapaalala ito sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagpapaalala ito sa mga biyaya, sa mga blessing, sa mga ni'ma ng Allah subhanahu wa ta'ala na ipinarating o ibinigay niya sa atin. Wa ta'ati abina Ibrahim li Rabbi. At isa rin ito sa pamamaraan upang maalala natin ang mga ginawa ng ating ama na si Ibrahim alayhi salam nung inutusan siya, ang kisa na kung saan inutusan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na katayin niya si Ismail alayhi salam na kanyang anak. At sa pagkakataon na yon, hindi niya nakatay si Ismail alayhi salam dahil pinalitan agad ito ni Anghel Jibril or Jibril alayhi salam ng isang tupa. Kaya sa pamamagitan nito, dito natin ma-remember, maalala o ma-recall yung mga kwento ng isa sa ating mga ambiya na si Ibrahim alayhi salam. Maraming kabutihan, maraming mga khairat, maraming mga baraka ang nakukuha natin dito or higit sa lahat ang gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bali, ito ang tinatawag na UDHIYYAH, ang pag-aalay or pagkatay ng hayop, maging ito man ay kamelyo, baka, tupa or kambing para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, ang katanungan, sino ba ang dapat na mag-alay or magsagawa ng UDHIYYAH o QURBAN? Ang mga tao na inatasan na magsagawa ng UDHIYYAH, unang-una, siya ay isang Muslim. Siya ay isang Muslim. Ang tao na ito ay mayroong magandang pag-iisip or mabuting pag-iisip, nasa tamang pag-iisip. Ang tao na ito ay nasa tamang gulang.
Ang tao na ito ay may kakayanan na magsagawa or bumili or mag-provide ng UDHIYYAH or anumang hayop na kinakatay o inaalay bilang QURBAN, bilang UDHIYYAH sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangatlong katanungan, kailan ba isinasagawa ang UDHIYYAH o QURBAN? Alam natin na ang UDHIYYAH o QURBAN o ang sacrifice, pagkatay ng mga hayop na ito na nabanggit, Bahimatul An'am, ay isinasagawa sa buwan na ito ng Julhijjah. Pagkaraan or pagkatapos ng Salatul Eid or ng khutbah. Dito sinisimulan katayin ang mga hayop na ito na inaalay sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagkatapos ng Salatul Eid o ng khutbah sa buwan na ito ng Julhijjah hanggang sa pinakahuling araw ng Ayyamul Tashrik or pang-13 araw ng buwan ng Julhijjah, 13 days of the month of this Julhajj. Pang-apat na katanungan, bakit kailangan natin magsagawa ng UDHIYYAH? Bakit natin kailangan mag-alay? Unang-una, ito ay uri ng ibada o uri ng pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalawa, tulad ng nabanggit natin kanina, bilang or upang maalala natin ang ginawa ni Propeta Ibrahim alayhi salam nung sa panahon na inutusan siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na katayin si Ismail alayhi salam na kanyang anak. Pangatlo ay upang makatulong sa mga mahihirap, upang makatulong sa mga nangangailangan. Dahil ang mga hayop na ito na inaalay ay ibinibigay ang tatlong parte nito sa mga mahihirap o sa mga nangangailangan. Kaya isa ito sa mga kadahilanan kung bakit natin kailangan magsagawa ng UDHIYYAH. Higit sa lahat, tulad ng unang nabanggit natin, ang gantimpala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Papaano ba magsagawa ng UDHIYYAH? Alhamdulillah, inshallah tatalakay natin ito dahil ang mga gawain na ito ay mayroong mga surut, mayroon mga kondisyon kung paano ito isasagawa, kung paano pumili ng mga hayop na dapat katayin at ano-ano ang mga edad nito kung saan pwede ito isagawa or pwedeng piliin para ialay sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali, bago natin tatalakayin ang mga kondisyon ng pagsasagawa ng UDHIYYAH, ay gusto ko lang ipaalam sa inyo na ang hatol sa pagsasagawa ng UDHIYYAH or ng QURBAN, ayon sa majority, ayon sa jumhur ng ating mga ulama, ito ay sunnatun muakkada. Sunna muakkada, isang mabigat na sunna. Although, ang iba sa ating mga imam, sinasabi nila na ito ay wajib, ito ay obligatory, pero ayon sa jumhur, Ang hatol ng pagsasagawa ng UDHIYYAH ay sunnatun muakkada. Ito ay palagiang ginagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ay isang klaseng sunna na napakabigat. Ang sunna muakkada or muakkida.